And worse, may mga taong may talento na ginagamit sa kalokohan, sa masama ang talento. May mga taong ginagamit ang talento sa panloloko, sa panggagansyo. May mga taong ginagamit ang talento sa pagtatago ng kriminal. Only in the Philippines. Gagaling. At may mga taong ginagamit ang talento, usong-uso to ngayon, sa pagpopromote ng sugal. Alam po ninyo, ito pa mas matindi ngayon. Nakikita nyo yan kapag nagfe-Facebook kayo? Kapag may mga vlogger kayong sinusubaybayan at content creator na may ganyan, pamilyar kayo dyan, sugal yan! Sugal yan! May mga vlogger na nagkaroon ng followers na libo-libo, milyong-milyon dahil sa kanilang talento dati. Magaling mag-vlog, mag-promote ng mga lugar, mag-promote ng mga pagkain, magaling magsalita, may humor, magaling kumanta, magaling sumayaw, magaling sa gaming, talento yan. Magaling gumawa ng istorya, talento yan. Madaling magkwento, talento yan. Maraming mga vlogger na ganyan yan. Tulad ng nakita nyo kanina, tulad ng nakita nyo sa screen kanina, ang nagpo-promote na ng sugal, yung in the middle of their vlog, isisingit nila yan. May mga iba nga, hindi na talaga nagpapakita ng talento, nagsusugal na lang, nilalive yung sugal. Para iparamdam sa'yo, enjoy ito, relax ka lang dito. At laging panalo. Yun eh, may deceit na ron eh. Galing ko, laging panalo. Pwede ring mangyari ito sa'yo. Kaya ang daming nahuhook, ang daming pamilya, buhay na nasisira. Walang exaggeration. Ang dami ko nang nalamang nagpakamatay, mag-asawang naghiwalay, mga taong mabuting tao naman pero bigla na lang nahook, nasira ang buhay sa sugal. Mas matindi sa droga yan eh. Yung droga, yung gumagamit, kita mo eh, halata mo eh. Yung nagsusugal, magugulat ka na lang. Wala nang pera ang inyong pamilya, baon ka na sa utang. Ikaw na magbabayad ng utang, nagnanakaw na pala siya. Magpapakamatay na siya. Eh isipin po ninyo, bakit yung mga vlogger na yan, na sumikat dati dahil sa kanilang mga talents, magaganyan? Sige nga. At bakit yung mga vlogger na yan, na kumikita naman kahit papaano, nang hindi sila nagpo-promote ng sugal, biglang nag-promote ng sugal? Kung hindi lang higit sa triple ang kita nila dyan. At bakit naman sila bibigyan ng mga operator ng sugal sa social media ng triple sa kinikita ng mga vlogger na yan o higit pa, kung hindi naman paldo-paldong pera ang babalik sa kanila? Anong ibig sabihin nun? Marami nang nagsusugal.
And it's just a matter of time na isa sa atin o isa sa mga mahal natin ang mahook niyan. Kaya gawan po natin yan ng paraan. Remedyohan. Pag nakita nyo yung mga vlogger na biglang nagpakita ng ganyan, please, i-unfollow nyo sila. Subaybayan nyo. Pag pinapakita yung talento, iparamdam nyo sa kanila, ang gusto namin, talento mo. Hindi yung pagsusugal mo. Sapagkat hindi mo man ako mahook, pwede mong mahook ang kamag-anak ko, ang mahal ko, ang ibang tao. Hindi exaggerated ito. Hindi ko isa-sermon ito ng buong sigla, ng buong diin. Kung gawa-gawa ko lang, yung sinabi kong hindi ko na rin mabilang yung alam kong nagpakamatay dahil naubos ang pera sa sugal. Na-depressed dahil sa sugal. Hindi lang yung nagsugal, yung pamilya nung nagsugal. Kung hindi natin i-unfollow yung mga yan, I'm telling you, sigurado ako, mananagot din kayo. Accomplice kayo. Sumisira na rin kayo ng buhay ng ibang tao kahit hindi nyo alam. Yes, hindi mo alam. Hindi mo naman alam, may nasisirang buhay ng ibang tao. Oo, hindi mo alam. Pero hindi excuse yan dahil alam mo, nakasisira yan. Parang nagpaputok ka ng Armalite, bahala na ang tatamaan. Ganon ang ginagawa mo kapag kinukonsinti mo yung mga yan. Sapagkat sigurado ka naman ding may perwisyo ay tatamaan. Remedyohan po natin yan.